Naglabasan na ang mga national costume ng ilang kandidata ng Miss Universe twenty twenty-four competition na kung saan di pakabog ang mga disenyo nito. Mamaya na ang national costume presentation at sino kaya sa mga bansang ito ang mamayagpag sa nasabing competition? Ang bansang India, Thailand, Egypt, Myanmar, ang bansang Indonesia kaya, Malaysia, Laos, Vietnam o Cambodia? Ano kaya magiging national costume ng ating pambato na si Chelsea Manalo? Abangan na natin mamaya. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.